Yan guys, so kuan ka ng karong alas Kusa to oras mo? 3. Ah, 3. Alas, 3. alas 3 Karong alas 3 sa Kadlaon Bugo O oh, ato sila sa City. oh sa Bugo sa mga nasa lanta So kanyang mga nakita din yung mga relief goods mga bay Na naitubig na, Mga sinako dia Kulang pala siya, butangan pa ni siya. So karong nangandang pa sila Sa pailahang padaloon So unta ang ilahang pag-abot at ato sa paingon sila dito nga safety ito nung ilahang uh, ah, ba wala yung mga abiria na gayahan sila sa gayahan po sila sa, sa ginoo nga maabot sila dito nga wala yung mga dautang nga pangitabo wala yung aron makaabot sa ang, mga tao nung ilahang lang ang ilahang gidala ng mga relief goods shout po dahil ko ni Kunchiha Lord Balansag o Balansag Family sa iyahang mga pamilya so dako kayo na uh, gibuhat ninyo no nga maadto mo dito sa nasalanta sa lindol in taon nga piting pagkaluya so kaning nga gamay nga tabang niyo dako na kainan sa ilaha nga maabot na dito sa sentro so dili di sa bugor na sila mga tour guys adto din na sila sa sentro mihio sumala sa kung nahibawaan karong alas 3 sa kadlawon sila mugikan paingon sa uh, norte dito sa sentro mihio Kani nga uh, relief goods nga nakita ninyo mga bay Uh, dili panisya ni siya, mao madungagan pa ni siya. ang ikasulti lang nako sa inyohang kaayo nga unta ginoo giyahan ninyo sila nga maabot sila sa ang uh, lugar nga ilahang adtoon hantod nga mauli sila diri sa alcantara na safety ang ginoo nagalantaw sa tuwang binuhatan ang kalibutan kanunay nga gatuyok. Dili sa tanang panahon ang kwarta makatabang nimo. Kay ang mismo kwarta walay mahimo kung magsakit ka. Timan iigsoon, kita diri sa kalibutan. Dato o pubre lumalabay rata. Walay magamot gamot diri sa kalibutan. Dili ang kwarta maoy makapahilangit kanimo igsuon. Kung dili ang kamaayo sa imong binuhatan. At kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment at klik na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss. Alas tres. Karong alas tres sa Kadlaon. Bugo. O atos lang sa Bugo sa mga nasalanta.